You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, LizQuen, patuloy ang tahimik na pagsusuportahan. Enrique Gil, being a loyal boyfriend, and a supportive boyfriend. So with Liza Soberano, being a loyal girlfriend, and a supportive girlfriend. Very healthy and mature ang relationship ng LizQuen. Yung nagtatanong, bakit wala si Enrique Gil sa bawat lakad ni Liza Soberano? Ang sagot dyan, hindi lahat ng lakad ni Liza at Enrique ay magkasama ang dalawa. May kanya-kanya silang ine-endorse at trabahong hinaharap. Importante, walang problema sa both sides. Nagkakaunawaan at nagsusuportahan sila. At bawat lakad nila pareho ay updated ang isa't isa. Samantala, Liza Soberano, being a sweet ate to Rhian. Ang sarap maging ate ang isang Liza Soberano. The best sa lahat, at sobrang down to earth. New update pa din kay Liza Soberano sa Banwa Private Island, at kasama niya pa din dito ang Team Diepros.
One that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side.